Ayan guys, yung menu natin ngayong hapunan, Friday. Ayan o, sayote, tanglad, green chili, pechay. Ayan, ano kayang kapartner niyan? Ito, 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 ilalabas ko na, ilalabas ko na. Ayan o, ayan, pata na naman, sinabaw. Ayan po, green chili, simple lang. Ang ano niya, green chili, sayote, tanglad. Ayan, pero naamoy ko na sa sabaw pa lang, amoy ko ng sarap dahil sa lambot ng karne. Ayan po, ang sarap ng sabaw. Kikita nyo na. Ihalo na natin ngayon yung pechay dyan kasi lambot na, nalambot na yung ano, karne. Wow, ihalo na natin yung pechay, dahon. Wow, kay sarap-sarap na tingnan mo pa lang, sarap na ano ng sabaw niyan. Saka karne pa sobrang lambot. Wow, sarap ng kain na naman ngayong Friday. Happy Friday, mga kaibigan. Kain tayo, ulam hapunan po. Nilagang pata, sinabaw. Wow, wow, wow. Grabe.